Mga members po ng Church of God International ay nag-aanyaya sa inyong lahat para sa isang mass indoctrination o ng pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Kristo. Ano po ba ito, mga kababayan? Pag-aaralan natin, ano ba ang mga utos ni Kristo, mga aral ni Kristo, aral ng Ebanghelyo na para sa ating panahon. Kasama ba rito ang pagbibigay ng ikapo? Ang Santa Cenang may abuloyan? Kasama ba rito ang pangingili ng Sabado? Doktrina ba ng Panginoong Kristo na bawal ang baboy, hipon at iba't iba pa? Inaanyayahan namin kayo ito ng taos-pusong paanyaya na sana'y pagbigyan ninyo, mga kababayan, na tayo po ay mayroong pagnanasa makaalam ng mga aral na tunay na doktrina ng ating Panginoon Kristo.
Salamat sa Diyos. Ingatan nawa. Salamat sa Diyos.
Mag-uumpisa tayo mula sa January 1, 2024, ngayong Lunes, to God be the glory. Magandang araw po sa inyo.
Sis, wala yung ganyan.